Okay mga kaibigan, mga kaibigan, good morning. So nandito tayo ngayon sa ating uh, office. Then anyway, ito meron ako sa inyo papakita. Ito yung isa sa mga sample kung paano wag magkalkal ng pulley. Okay? <laughs> Ang dami nang lumabas ng mga pulley ngayon na kinakalkal. Pero ito yung isa na hindi nyo dapat gawin. Okay? Kahit nasaan kayo na lugar, bumili na lang kayo sa Shopee ng aftermarket na maayos kaysa ipagpipilitan natin yung mali. Okay? So, ito na. Bulaga! <laughs> Ayan mga kaibigan. So, itong motor na to, ay itong pulley na to is uh, tinanggal natin dun sa ano, sa motor na ginagawa ngayon ni Jed. Ayun, no. So, uh, nagtataka si Jed kasi ma-vibrate, pangit daw yung uh, takbo. Well, ito pala yung dahilan. Okay. Tingnan nyo yung ginawa. Okay. Ang number one dyan na sablay is yung uh, yung bola kapag ka po lumampas dyan, mag-aalog dito. Dahil wala pong guide na mag-hold ng bola. So kapag ka po lumabas yung bola dito ng kalahati, ganyan, magkakaroon po yan ng vibration. Okay? So isa yun sa nagko-cause. Number two, sobrang rough po ng surface. So ibig sabihin, uh, makonsume mo to sa bola. Ayan. Sobrang rough ng surface. Okay? Yan. Isa yan sa mga mali na nangyari, ano? Rough ang surface, kakainin. Yung, uh, kakainin yung bola, iiksi ang buhay. Alright? So, dalawa yan, ha? Yung guy dito, aalog ang uh, bola kasi wala siyang proper na holder o proper na ramp. Pangalawa, sobrang rough. So, ang mangyayari sa kanya is mauupod agad yung bola. Ang pangatlo dyan mga kaibigan is yung ano, yung uh, taas ng buka nito. So kung nandito po yung backplate, imagine nyo ha, lapat po yan ha. Ayan. Yan. So pag pinatong nyo po dito yung backplate, makikita nyo na unnecessary na yung ganito kataas na putol. Ayan. Okay, kasi yung bola niyan is hanggang dito ang aabutin sa may bandang gitna. Pag pinagpatong natin yung bola dyan, nakita natin yung extreme na height nito. Hindi din ta, hindi din siya talaga tutulak ng malayo. Okay, so tatlo yan, tatlong mali. Ibig sabihin mga kaibigan, kapag tin tiningala natin na ganyan yan, pinantay natin na ganyan yan, ang bato ng bola, palabas na po. Okay? Palabas na. Pataas. So hindi na siya tutulak ng papunta dito. Yun po ang isa sa mga mali na meron dito sa pulley na to. So hindi po tayo nagkakalkal. Ang kailangan lang natin, hindi lang puro kalkal. Kailangan po dito makonsider yung magiging posisyon ng bola sa high R P M. So kapag ka po patayo na po yung tapo ng bola, okay?
Yung uh, outward motion o outward force is pantay na po sa ganyan. Hindi na po tutulak ang pulley. Kaya po meron po tayong uh, degree sa ramp kasi kailangan lang po natin maitama yung angle ng bato ng bola para po umusad po itong pulley. Okay? So yan po yung totoo dyan. Paano wag magkalkal ng pulley? Ito na po yun. Okay? Tawagin natin si Men. Jed! Backplate! So ayan mga kaibigan ha. Pakita ko sa inyo kung uh, what's wrong with this. <laughs> So bola pa.
Bola.
Ah.
Bago yung bola.
Ah. Uh, ayan mga kaibigan na. Yan lang po yung maximum na position ng backplate. So hindi na po yan tataas dyan. Okay. So kapag ka nilagyan nyo po yan ng bola, ayan, wala na. Alright. So, ito yung bola. Pagpatungin lang natin. Tingnan natin kung sasapul yung uh, guide. Oh, ayan mga kaibigan. So, ibig sabihin, wala na po sa proper position yung bola. Hanggang dyan na lang po yan kapag kasagad. Subalit, hindi po ubra dahil uh, ang dami na pong ida-damage yan. Tagilid na nga po. Okay? So, yan po yung ibig ko sabihin mga kaibigan na mali sa mga ganitong klase ng kalkal. Okay? Bilib ako dun sa mga nagkakalkal na may science at may proper principle and theory na ginagamit. Dahil uh, alam nila kung ano talaga yung ginagawa nila. Okay? So, ayan mga kaibigan, I hope may natutunan kayo sa short clip na to o short video na to. Dahil uh, sobrang dami na po ngayon ng hindi tama. So, ito mga kaibigan ha, ulitin natin. Uh, recap ko lang. Tingnan nyo, wala nang guide yung bola. Ayan o. Oh. Wala na po siyang guide na nag-hold sa kanya, kaya po nagsisimula na po yung vibration. Pati po dito sa may bandang ibabaw, wala na din pong maaasahan. Ayan o, wala sa kanya nag-hold kaya magva-vibrate. Lampas na din po siya doon sa may bandang guide. Okay? So kung mapapansin nyo, napakarami pong mali sa ginawa dito sa pulley na to. Alright? So mga kaibigan, this is Grease Monk. Maraming maraming salamat po sa suporta. I hope na-enjoy nyo itong uh, tip kung saan pinapakita natin yung mga hindi dapat gawin sa isang pyesa. Alright? So God bless po mga kaibigan. Shoutout po sa ating mga kaibigan sa Luzon, Visayas, Mindanao, sa aking kapwa mga vloggers, Klinika Moto, kaya Kalikotista, kay Sir Mel, Uh, sa ano, sa Garage Monks. Kumusta kayo dyan? Sa One Leg Garage, ayan. Uh, sa A E Garage, kaya Gyros Motor Parts, sa Pitch Bike Zoom Cycle Caloocan, uh, kay paring Johnny Basco, John Thailand, John Works, uh, sino pa ba? Yung mga kaibigan natin, K-Works Batangas, syempre, ayan. So mga kaibigan natin all over the Philippines, Luzon, Visayas, Mindanao, S G K, Wonderworks, Links Tuning, magandang magandang araw po sa inyong lahat. Okay, so God bless mga kaibigan. This is Grease Monk. As usual po, uh, tulungan tayo mga kaibigan. Yung mga bad vibes, isang tabi o itapon sa basura. Okay, so God bless mga kaibigan. Once again, peace.